Yes, hello, magandang araw. Welcome po sa aking kusina. At ayan nga po, nakahanda na ang ating lulutuin para ngayong pananghalian. At nandyan na po ang mga sangkap na simpleng-simple para ngayong araw na pagluluto. Ayan po, ako po muna ay nagpapakulo ng tubig na may konting asin at nilagyan ko po ng mantika. Akin po munang papakuluan yan at ibablanch bahagya ang aking broccoli. Ayan po, nailagay ko na ang broccoli. I-blanch lang po natin yan ng bahagya, mga three seconds at atin na po yung aalisin at ide-drain, ilalagay sa malamig na tubig. Ayan po. At siya, natapos na nga. Ayan, naalis ko na nga po. At akin binalik ang kawali at upang lagyan ng mantika at tayo po'y mag-umpisa ng maggisa. Ayan. Pag-init ng mantika, aking ibinuhos ang hiniwang sibuyas at bawang. Sa mababang apoy, patuloy lamang po nating igisa at lutuin saglit ang ating dalawang sangkap. Ayan. At maya-maya po, akin na pong isusunod ang ating hiniwang mga abalone. Ayan po, inilagay ko na po ang isang abalone. Isang lata po yan, akin pong in-slice. At kasama na po ang asin, seasoning, at nilagay na natin ang ating blanched na broccoli. Saglit lang po natin yan igigisa dahil na-blanch na po natin. Kaya konting-konti lang po. At ayan na nga po, luto na. Aking isinalin sa platter ang ating ginisang broccoli na may abalone. Simpleng ulam para sa pananghalian ngayong araw ng Wednesday. Kaya marami pong salamat. Thank you for watching.